Hello guys, may nagtanong sa atin kung triplets nga ba daw talaga tayo. So kaya ngayon ituturo ko sa inyo kung paano ako naging triplets. Tara!
So ang una nyong gagawin ay pumunta lamang kayo sa inyong CapCut. Ito po ay libre. So pindutin nyo yung new project at saka hanapin nyo yung video na ginawa nyo para ma-edit nyo. Ayan, tap add. Then yan na yung video na kinuha nyo. So scroll nyo lamang yan, tapos hanapin nyo kung saan nyo gusto magsimula. Then split. Tapos i-delete mo na yon kasi hindi mo na kakailanganin yon. So kung makikita nyo, nabuksan niya na yung hood. So hinahanap ko dito kung saan yung pagbaba. So split ulit natin yan. Then scroll ulit. Yan, hanapin naman natin kung saan andyan na siya sa gitna. Yan. Tapos split naman natin yan. So yung sa gitna na yan, delete na naman natin yan kasi hindi na natin yan kailangan. So focus tayo dun sa gitna, yung nag, naglilinis siya sa taas. Then hanapin mo naman kung saan siya aalis dyan sa gitna. Yan, hanapin mo. Then split mo naman siya. Hanapin mo naman yung pumunta siya sa likod ng sasakyan hanggang sa bumukas siya ng compartment. And then i-delete mo yung part na yon. So dyan, nakabukas ka na ng compartment. Then swipe mo lang papuntang right para makita mo yung i-delete mo na naman na part. Then putulin mo na lang yung ano, split mo na lang yung hindi mo kailangan at saka i-delete. Makikita mo may tatlo kang clip. Isa, dalawa, tatlo. So may tatlo kang clip. So ang gagawin mo ngayon, yung, yung sa gitna na clip, i-overlay mo yan. So hanapin mo lang overlay. Yan. So automatic bababa yan. Then swipe mo papuntang left. So pwedeng dahan-dahan lang kasi minsan bumabalik. Yan, hanggang sa makapantay siya sa una mong clip. So meron ka ng dalawang clip. So ang kailangan mo naman is yung third clip. So i-overlay mo yan ulit. O, ayan, overlay. Then ibaba mo pang konti para sa, para sa third layer. Then swipe ulit hanggang sa magpantay sila. Then click mo yung pinakababang clip. So makita mo nagpumuti siya. So kailangan mo siyang uh, I-mask. So ayan na si mask. Nakita mo na. So punta ka sa rectangle. Ayan. So makita mo, yun, nagpakita na yung nasa gitna nung nagmask ka. So i-adjust, adjust mo lang yan. So okay na yan siya. Kahit papano, nakita na yung pangalawa. So adjust, adjust mo lang siya para hindi maputol yung, yung takip ng compartment mo sa likod. Kasi di ba itataas mo yan? Yan. So dalawa na sila. So ang kailangan natin, maging tatlo sila. So punta ulit kayo doon sa pangalawang clip, yung sa gitna. Then mask, then rectangle ulit. So kung makikita nyo, nakita na yung nasa unahan, yung nagbubukas ng hood. So dyan, good as okay na yan siya. So adjust, adjust mo na lang, pati yung feather niya para pantay yung kulay. So ayan o, makikita mo tatlo na sila. So triplets na kayo, di ba?
Sana all.
So madali na kayong ano, magtatrabaho sa inyong sasakyan kasi tatlo na kayo. So dyan, binalikan natin yung mask kasi parang hindi pantay yung kulay. So in-adjust natin yung feather. So kayo nang bahala mag-adjust dyan. Then click natin yung first clip, split, then delete para magpantay yung video. So same, same as dito sa third layer. Split ulit, then delete. At huwag din natin kalimutang i-delete ang CapCut logo. Then pagkatapos nyan, i-save na natin siya sa ating device. So export na natin hanggang sa mag one hundred percent. Yan, okay na yan siya. Ayan guys, naging triplets na talaga ako. So madali lang, no? Kayang-kaya nyo yan. So pakishare na lang sa iba para maging triplets din sila. Salamat!